Good morning mga kabubuyog. Andito tayo sa tulay ng Hangga. Pupunta tayo ngayon sa Hagonoy. Papasyalan natin yung pinakabagong bypass road. Yun daw yung San Agustin, tatagpos na ng bayan ng Hagonoy. Samahan nyo kami mga kabubuyog. Biyahe tayo. Uy. <laughs> Yun mga kabubuyog, andito na tayo sa Barangay San Agustin ng Hagonoy. Ang plano natin ngayon, babaybayin natin yung bypass mula San Agustin, tagpos ng bayan ng Hagonoy. So titingnan natin kung pwede nating paliparin si Bubuyog. Hindi ko alam yun kung saan banda eh. Siguro eto. Eto siguro, yung pakaliwa dito. Eto lang naman yung may bagong kalsada dito eh. Kaliwa tayo. Oh, daming nagja-jogging. Eto nga siguro. Tingnan natin kung hanggang saan ang uh, kalsada dito. And accessible ba siya sa mga motor, tricycle o kaya mga four wheels. Base dun sa mga nabasa ko, ano siya, parang uh, sa ngayon maraming nagja-jogging, jogging road. Tulad ganyan sa umaga. Ayan. Ah, tingnan din natin kung gaano kahaba. Ah, kaliwa siguro dito. Oh, ah, ito na. Yan mga kabubuyog. Ito na nga siguro yun. Ah, dati kasi, ito talagang palaisdaan lang. Saka meron man sigurong pilapil dito pero hindi pa nadadaanan ng sasakyan. Pero ngayon, no, tingnan. O baka naman uh, nadadaanan na to dati, wala pang access. Talagang uh, hindi pa siya ginawang in, para sa public. Ayan, ang dami nagja-jogging. Oh, tanaw na pala dito yung bayan eh.
Mukhang talagang ano, bagong gawa pa lang yung kalsada. Uh, maganda mag-jogging kasi mga nagbabike lang, katulad natin nagmumotor. Mukhang dati na tong kalsada kasi may mga bahay na eh. Ano na siya? Uh, okay, picture picture. Okay, hanggang dito lang pala. <laughs> Hanggang dito lang pala mga kabubuyog. Yan na yata yung central. Yan na yata yung papuntang bayan talaga ng ano, ng Hagonoy. Ito yung sa kaliwa, ayan yung sementeryo. Kung mapapansin nyo, ah, papalibutan siya ng palaisdaan. Same pa din, is Hagonoy pa din. Yan ang makikita mga kabubuyog. Hindi pa pala tapos. So yung kalsada, ongoing construction pa din. So hindi pa siya sementado. Wala pang, hindi pa makakadaan yung motor. Yan mga kabubuyog. So subukan natin paliparin si Bubuyog mula doon. Tingnan natin kung aabot. Itong kahabaan ng bypass. Okay. Bubuyog, lipad na.
Yon, mga kabubuyog, naliparan na natin yung bypass road na sinasabi dito sa Hagonoy. Nga lang napakaikli niya. Siguro nakarating si Bubuyog doon, mahigit isang kilometro din mula bayan hanggang dito sa may San Agustin. Nga lang hindi siya yung ini-expect ko na bypass na medyo mahaba. Nga lang ito yung bypass road na dati na may mga kabahayan. Tapos base doon sa kuha ni Bubuyog, ano siya, talagang palaisdaan ng sinagasaan niya. So kung makikita nyo, ang kabila, puro palaisdaan. So ito, hindi tayo makakatagpos dun sa bayan ng Hagonoy kasi may part pa doon na hindi pa nabubuhusan, hindi pa siya sementado. Nga lang hindi rin tayo makakadaan kasi nga may nakaharang na para doon sa preparation ng pagbubuhos. Siguro pag bike pwede, bubuhatin mo yung bike, pero pag motor, hindi siya accessible. Meron pa ako nakita dito, yung kalsada kasi na to, parang nakaabang siya na dumiretso. Eh, since hindi pa siya tapos, siguro hindi pa na nakiklear yung dadaanan ng kalsada. Dito banda, pinakaliwa muna sa may San Agustin. Siguro para hindi ma-traffic dun sa San Agustin, papasok ng Hagonoy. Yung usual na pinapasukan ng Hagonoy, gumawa sila ng bypass road. Ito naman yung tagpos dun sa bayan na ang tinutumbok ay yung Jollibee na Hagonoy. So ito yung sinasabi ko sa inyo na mukhang ididiretso. Yan. Ewan ko, para, pero parang may kanto eh. So, so, hindi ko sure kung ididiretso. <laughs> Ayan. Guys, pa-comment na lang kung may alam kayo sa bypass road dito sa San Agustin. Maganda yung view kasi ano, ang makikita mo lang puro palaisdaan. May mga nagja-jogging, may nagwo-walking. All in all, okay siya. Kesa doon ka mag-jogging sa <laughs> da, maraming bus. Yun. So pag eto, itong kalsada na to, yung pinasukan natin kanina, pag kumaliwa, papuntang bayan. Yan. Ikot tayo sa bayan ng Hagonoy.
So kaliwa muna tayo guys bago tayo umuwi. <laughs> Maaga pa naman, hindi pa naman ganun kainitan. Eto, eto nga yung Barangay San Agustin. Ang sunod dito, Barangay Santo Niño. Meron pa tinatawag eh, yung Balot, pero hindi siya official na barangay na tinatawag. Parang si parang sitio, parang uh, hindi ko alam eh. Basta yun. Hindi ko alam kung kasama siya doon sa listahan ng mga barangay eh. Balot kung tawagin. Yun lang, traffic. Uh, merong ano, dump truck, may mag-deliver ng lupa. Subukan natin lumusot dito <laughs> guys. Yan. Uh, umusod naman pala. Maaga pa, hindi pa ganun ka-traffic. Pero kung may pasok to, kung merong, kung ordinary days na may pasok, nako, eh, kilo-kilometro ang traffic dito. Sa, sa dami ba naman ng tricycle, jeep, bus. Ito na kasi yung pinakadulo eh. Kung tutusin, ang Bulacan, isa ang Hagonoy sa pinakadulong bayan sa lalawigan ng Bulacan. Hindi siya dadaanan, talagang sasadyain mo siya. Pag dumiretso, iyan ang pinakasentro ng San Agustin. Pag kumaliwa, Santo Niño, Barangay Santo Niño. Ito naman, pag dumiretso dyan, San Agustin muna bago Santa Monica. Iikutin natin yan. Gagawa natin ng uh, documentary. <laughs> Yung bayan ng Hagonoy. Nga lang medyo matagal-tagal kasi kung ang plano natin, liliparan natin kada barangay para maipakita natin kung ano yung barangay na ganun, ganyan. Eh medyo may katagalan. Gugugulin siguro ng isang araw. So yan, eto. Ang kinagandahan dito sa Santo Niño, mataas na yung kalsada. Pag nag-high tide kasi, ito yung unang nalulubog. Dati kasi, ito yung pinakamababa. So pagpasok mo pa lang ng Hagonoy, lulusong ka na kagad. Mainam pa nga magdala ka na lang ng bangka. So kung hindi nyo na itatanong mga kabubuyog, dito ako lumaki. Simula grade two hanggang high school, dito tayo, ayan guys. May tubig na guys. Ang pangit lang dito kasi, pag tubig na ganyan, sigurado alat kasi galing sa ilog. Hindi siya katulad sa ano, sa ibang lugar kaya may tubig kasi umulan, may nagtapon ng uh, uh, pinagsabunan, yun. <laughs> Eh dito, pag may tubig na ganyan, sigurado alat yan. So wala tayo yung choice kundi iwawashing natin si Zeke, si yung kabayo natin kasi kakalawangin. Ayan. So pagkatapos ng pagkaya, oh man, mas malalim pala dito. Pero kaya pa naman lusungin. <laughs> Ayan, nasabak tayo sa ano, sa siguro kakatapos lang ng high tide. Huwag naman sanang nag-uumpisa pa lang yung high tide kasi makukulong tayo dito sa Hagonoy. Yan, uh, swimming swimming sa Hagonoy mga kabubuyog.
Guys, ito yung ano, yung niliparan kanina ni Bubuyog. Ito yung bypass ang tagpos. Ito yung sinasabi ko sa inyong Jollibee. Yan, bida ang saya. Lagi siya nakangiti. So dito umikot kanina si Bubuyog. Pinasadahan lang natin para makita nyo rin sa baba, hindi lang puro sa taas kasi alam ko minsan ano eh, malabo eh. So ayan. Yan ang simbahan ng Santa Ana. Diyan nag-high school si Bubuyog. So ito yung pamilihang bayan ng Hagonoy. Ikot-ikot lang tayo. Sa susunod, napunta natin, iikutan natin to, itong buong kabayanan. Sabi ko nga sa inyo, gagawa natin ng uh, content ang Hagonoy. Ah, yan na pala oh. Ganda, may punduhan na doon. Andun na yung pilahan ng mga tricycle. Dati kasi, nasa kalsada sila. So, wala pa man yung kalsada, ayun lang. Nawala nga yung mga tricycle. Nagkaroon naman ng mga stall sa gilid yung mga nagtitinda. Oh, eto bago na rin, no. Yung Gabaldo na sira-sira dati, ngayon bago na. Nga lang, sigurado mahal ang renta ngayon dyan. Umikot lang tayo dito sa bayan. Kung natatanaw nyo yung uh, simbahan, yun pa din. Yan yung inikutan din ni Bubuyog kanina. Oh, eto, nandito na pala yung pilahan ng jeep. Dati kasi ang pilahan ng jeep, uh, saan ba? Hindi ko rin matandaan ah. Yun yung uh, iconic na bilog. Hindi ko pa rin alam kung anong tawag doon. Lahat yata ng water district merong ganun. Hindi ko alam kung iniimbakan ba talaga ng tubig yun o ano. So, yun guys. Uh, yan. Tsaka mo kung mapapansin nyo guys, etong oval, ayan may mga pangalan ng barangay. Nasa twenty-six barangay pala ang bayan ng Hagonoy. Mapapasaan ba ta maiikutan natin lahat yan? Ay, yun pala, yun pala yung ano. Pag kumali, kumanan doon, doon yung kalsada natin na pinuntahan kanina yung bypass. Ito yung munisipyo ng Hagonoy. So palabas na tayo ngayon. Umikot lang tayo sa bayan. Then ito, dadaanan pa rin natin yung lubog. Yan guys. Swimming, swimming ulit. Bawal tumapak. O, diba? <laughs> Saan ka pa?
Nandito na lahat. Nandi, ito ang pinakamalaking resort sa bayan ng Bulacan, sa lalawigan ng Bulacan. So yung iba, sumuko na yung mga establishment nila, inabandon na kasi apektado ang, lalo na sa negosyo. Eh sa ngayon, hindi pa naman lubugan, hindi pa naman ganun kataasan yung high tide. Hindi natin ma-experience ngayon yung yung mga tao dito, naka-adapt na. Siguro kasi wala na silang op- ibang option na lilipatan or titirhan. Dito na lang sila sa Hagonoy. Yung mga kanununuan nila eh dito na rin, dito na rin. Ang ginawa nilang nila, sila na yung nag-adjust. Pag ano, papakita natin sa inyo kung paano sila nag-adjust. Wala tayong nakikita dito eh, yung tricycle na mataas. Ayun, isa na yun sa mga halimbawa o example na, ayan, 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 ayan. Ayan, kung makikita nyo, ayan mo, mataas. Kasi sila lang yung mga nakakapamasada pag oras ng high tide. Kasi yung mga ordinary na taas ng tricycle katulad niyan, eh suko kasi aabutin yung makina, masisira kaagad yung mga parts, kakalawangin. Yun yung usual na nangyari. Kaya mabenta dito yung mga motorcycle parts eh. Kasi buhay na buhay ang negosyo nila. Wala pang isang taon, maintenance agad, pagawa agad kasi lumulusong sa baha. Hindi lang ordinaryong baha na tabang, alat siya. So bukod sa tubig, ang kalaban mo alat, yung corrosion, unti-unti eh nauubos yung tricycle. Sa ibabaw okay pa eh. Silip mo sa ilalim, pag kinatok mo, maglalaglagan yung kalawang. Yung pala manipis na pala yung, yung sidecar na. So na-experience natin yan kasi two years din tayong namasada ng tricycle dito sa Hagonoy. Yun. By the way guys, ta- taga San Jose, Hagonoy, Bulacan ako. Kung sa mga hindi nakakaalam, taga San Jose, Hagonoy, Bulacan si Bubuyog. Ang daldal ko na naman. Itong kalsada na to, pabalik na, pauwi na, palabas na ng Hagonoy.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.